Network tulad ng Trudis Liit, Prima Donnas at Abot Kamay na Pangarap. Si Ward ay isinilang bilang Jillian Ward noong ika-23 ng Pebrero taong 2005, sa Manila, Pilipinas, kina Elson Penzon at Jennifer Wardë-Penzon. Ang iba pang mga bata tulad ni Ashley Nguyen, ipinanganak noong ika-1 ng Marso taong 2005, isang Amerikanong estudyante at Kayla Poppe, ipinanganak noong ika-1 ng Agosto taong 2005, isang Amerikanong estudyante. Nagtapos siya ng Senior High School sa Homeschool of Asia Pacific sa Muntinlupa. Una siyang lumabas sa isang patalastas para sa Promil Pre-school, isang inuming may pulbos na gatas, bago gumanap sa TV remake ng GMA Network ng klasikong pelikulang Trudis Liit. Ginampanan niya ang papel na Daldanika sa The Last Prince. Noong Nobyembre taong 2019, itinatag ni Ward ang sarili niyang negosyo, ang Wonder Tea Philippines, sa Floridablanca bilang unang branch nito. Sinundan ito ng Guagua, San Fernando at Porac bilang kanilang ikalawa,